Uy! Back to school ang mga neophyte na bagong halal na public officials natin. May artista, may reporter, may singer-composer, and many more. Si Vice Governor-elect Jolo, seryosong nakikinig sa lecture. Vice, bakit po ba kayo umattend dito sa crash course na ito?
Nag-attend ako dito dahil in-advise ako ng mom ko.
Masunurin talaga si Vice. Very good! Eh, tanungin kaya natin si Board Member Lito Camo. Ano po ba ang feeling ng first-time politiko?
Hindi ko pa ma-feel eh. Siguro pag nakaupo na ako, mararamdaman ko.
Ganon! Dito naman tayo kay Congresswoman-elect Sol Aragones. Ma'am, bukod sa pagkuha ng crash course, ano pa po ba ang ginagawa ninyong preparation sa pag-upo ninyo bilang representative ng third District ng Laguna?
Marami akong kinakausap para yung iba't ibang inputs na ito, ah, talagang matutunan ko para naman pag nag-privilege speech ako, may sasabihin akong may laman. <laughs>
Tama! Eh si Ma'am Nancy kaya, ano po ang masasabi ninyo sa mga nang-iismo sa inyo?
Talagang sa una, we are serious with our job. Kaya kami nag-aaral ngayon.
Oh, di ba? Appear.
Oh, di ba?
<laughs>
Apir!